Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa DZRH TV, ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Halina at sabay-sabay tayong matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION. Fake it till you make it. Tila ito ang peg ng isang halaman mula sa South America na kamakailan ay gumawa ng ingay sa mundo ng biology. Ang tinaguriang shapeshifter plant kasi na ito, kaya umanong gayahin ang wangis ng ibang halaman sa paligid nito. Kung paano ito nangyayari, alamin sa EXPERT'S OPINION Report na ito. Marami na tayong narinig na iba't ibang wonders na kayang gawin ng mga halaman, mula sa pagiging natural anti-stressors hanggang sa pagiging healing agents. Pero ang hindi alam ng marami, may ilan din pala sa mga ito ang may kakayahan na mag-shapeshift. Ayon sa pag-aaral ng isang Chilean professor na si Ernesto Gianoli noong 2014, natuklasan nito na ang halaman mula South America na Boquila trifoliolata ay may kakayahang manggaya ng hugis, laki at maging kulay ng nasa higit isang dosenang halaman. Paniwala ni Gianoli, posibleng nakukuha nito ang mga kemikal na ibinubuga ng ibang halaman. Sa 2021 follow-up study nina Jacob White at Felipe Yamashita, may posibilidad daw na nakakakita ito sa tulong ng lens-like cells sa mga dahon nito para obserbahan ang itsura ng mga kalapit nitong halaman. At voila! Napatunayan nila ito sa isang experiment nang gayahin ng mahiwagang halaman ang katabing halaman na gawa naman sa plastic. Gayunman, hindi pa rin kumbinsido ang maraming plant biologist sa resultang ito dahil sa mga umano'y problema sa disenyo ng pag-aaral. Para sa plant biologist mula Washington University na si Elizabeth Haswell, mas komplikado pa ang mga halaman hindi gaya ng iniisip ng mga tao dahil lang sa wala silang kakayahang kumilos. Anya, ito marahil mismo ang dahilan kung bakit sila natutong umasa sa iba't ibang survival tactics, gaya ng pagpapalabas ng mga kemikal, pagkilos ng mga dahon, at maging panggagaya. Sa ngayon, bagamat marami pang ibang nagsulputan ng mga pag-aaral, palaisipan pa rin sa mga scientist ang sagot sa kung paano ito ginagawa ng tinaguriang shapeshifter plant.
Paniguradong relate na naman ang ating mga plantito at plantitas out there sa ating next report. Alam niyo ba na ang mga halaman na ating inaalagaan ay may kakayahan palang mag-produce ng sound na tila humihiyaw o umiiyak dahil sila rin pala ay nasasaktan? Ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa ExpertsOpinion Report na ito.
Karaniwan na sa mga tao o maging sa mga hayop ang umiyak tuwing nalulungkot o di kaya naman ay nasasaktan o masaya. Ngunit alam nyo ba na maging ang mga alaga pala nating mga halaman sa ating bakuran ay may kakayahan ring umiyak o humiyaw tuwing sila ay nasasaktan? Ayon sa pag-aaral na nakapublish sa Science Magazine Cell, natuklasan na naglalabas pala ng tunog ang mga halaman sa tuwing sila ay nai-stress, dulot ng pagputol, pagkasugat dito o kaya hindi pagdidilig sa mga ito. Halimbawa nito ay kung ang isang halaman ay dehydrated o hindi nadidiligan, naglalabas ito ng nasa 35 na tunog kada oras, kumpara sa sapat ang tubig na halaman na naglalabas lamang ng isang tunog kada oras. Ang dahilan naman kung bakit ito hindi naririnig ng tao ay dahil ultrasonic ang tunog nito o high pitch na umaabot sa 40 to 80 kHz, kung kaya iilang tao lang ang may kakayahang makarinig nito. May ilang hayop naman ang may kakayahang makarinig ng mga tunog ng halaman tulad ng mga paniki, daga at moths, at napag-alaman rin na may kakayahan rin ng halaman na tumugon sa tunog ng hayop. Sa pamamagitan nga ng mga makabagong teknolohiya ngayon, mas napapalawak natin ang ating kaalaman at pag-unawa sa ating kapaligiran at sa ating kalikasan.
Matinding pasakit sa mga motorista at commuter ang matinding traffic, lalo na tuwing sasapit ang rush hour. At maliban sa malapagong na usad ng mga sasakyan, kasabay rin ito ang nakapanggagalaiti na noise pollution. Dala yan ng mga busina na ayon sa mga pag-aaral ay nakapagpapataas pala ng ating blood pressure. Alamin ang buong detalye sa ExpertsOpinion Report na ito. Nagpipintig ba ang mga tenga mo sa tuwing naririnig mo ang busina ng mga sasakyan sa kalsada? Kung oo, alam mo ba na hindi ka pala nag-iinarte? Ayon sa bagong pag-aaral, ang exposure ng tao sa matinding ingay sa kalsada o road noise ay napatunayang nakapagpapataas ng blood pressure ng isang tao. Sa katunayan, kahit matagal na itong usapin ay ngayon lang napatunayan na nagti-trigger ng hypertension ang matinding road noise. Kasabay na rin ang air pollution na isa rin sa mga pangunahing konsiderasyon kasama ng nasabing noise pollution. Sa ginawang pagsusuri sa libu-libong tao na edad 40 to 69 years old, nadiskubre na makalipas ang maraming taon, karamihan sa mga kalahok na nagkaroon ng high blood pressure ay yung mga naitalang nakatira malapit sa mga kalsada. Dahil dito, ang resulta ng nasabing pag-aaral ay nakatutulong sa pagpapatibay sa ating existing health measures at makaiwas sa matinding noise pollution.
Marami sa atin ang binabasura na ang mga gamit kapag ito ay naluluma na o di na mapapakinabangan pa. Pero alam niyo ba na sa isang simpleng bihis, ang mga inaakala nating basura ay pwede na palang bigyan ng panibagong halaga. At bonus pa riyan ang pagtulong sa pangangalaga sa ating kalikasan. Kung paano yan, alamin sa EXPERT'S OPINION Report na ito. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansa sa buong mundo na kumakaharap ng matinding polusyon. Ayon sa 2023 World Air Quality Report ng Plus IQ Air, lumapag sa rank 79 ang bansa sa listahan ng most polluted countries at regions sa buong mundo. Pero bilang isang simpleng mamamayan, alam mo bang may mga ilang simpleng paraan kang maaaring gawin upang makatulong na mabawasan ang polusyong ito? Isa na nga riyan ang upcycling. Ang upcycling ay isang pamamaraan kung saan binibigyang buhay ang isang bagay upang maging mas kapaki-pakinabang ito. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, mahalaga ito dahil malaki ang naitutulong nito upang mabawasan ang polusyon sa hangin at tubig, makatipid ng enerhiya at mapababa ang greenhouse emissions sa pamamagitan ng pagpapahaba ng buhay ng mga materyales. Ilan nga sa mga materyales na maaaring i-upcycle ay ang mga plastic, tela, kahoy, papel, at iba pa. Kung nag-iisip ka naman ng ideya kung paano mo sisimulan ng iyong upcycling hobby, maaari kang magsimula sa paggupit ng iyong mga lumang jeans o leggings para gawing shorts. O di naman kaya ay paggawa ng mga basahan mula sa iyong mga lumang damit. Sa ganitong paraan, nakatipid at nalibang ka na, nakatulong ka pa sa kalikasan. Mula sa usapang pangkalikasan, dumako naman tayo sa animal world. Bukod kasi sa pagiging a man's best friend, sino mag-aakala na pati pala ang pagiging health companion ay kaya ring gawin ng ating mga fur baby? Ayon kasi sa mga pag-aaral, nararamdaman din daw ng mga aso kung mayroong sakit na nararamdaman ang kanilang amo. Bagay na makatutulong upang mas maagapan at humaba ang buhay ng kanilang mga amo. Ang iba pang detalye alamin sa EXPERT'S OPINION Report na ito.
Maituturing nga naman talagang a man's best friend ang ating mga alagang aso. Mula sa presensyang naibibigay nito sa tuwing tayo ay malungkot hanggang sa palaging pagsalubong nito sa tuwing uuwi tayo ng ating mga tahanan. Pero alam nyo ba na nakatutulong rin daw pala ang pag-aalaga ng aso na mapahaba ang ating buhay? Sa pag-aaral kasi na isinagawa ng Uppsala University ng Sweden sa halos 3.4 milyong Swedish adults na pinag-aralan ay napag-alaman na bumababa ang tsansa na magkaroon ng cardiovascular diseases ang mga dog owners.
Maaari ring humaba ang buhay ng isang dog owner na isang single-person household na posibleng umabot sa 12 taon kaysa sa mga walang alagang aso. Ito ay dahil nakatutulong ang mga aso natin na mapagana ang ating cardiovascular endurance at may mga pag-aaral din na napapataas nito ang self-supported recreational walking dahil kahit pa sa masama ang panahon ay gusto tayong damayan ng ating mga tinaguriang bantay. Tampok ito sa isang pag-aaral noong 2016 na 45% ng populasyon ng Europe o aabot sa halos 4 na milyong katao ay namatay dahil sa cardiovascular diseases at siyang naitalang leading cause of death noong taong ding iyon. May ilan ding pag-aaral na nagsasabi na nakakapagtanggal din ng childhood stress ang pag-aalaga ng aso. Kaya naman, para sa mga dog owners, ano man ang breed ng inyong mga fur babies, kung pare-pareho ang ating pagtingin at pagbibigay halaga sa kanila, ay tiyak, ganun din ang matatanggap natin sa kanila.
Madalas nating ginagawang biro na ang mga fur babies natin na sina Bantay at Mingming ay walang ibang ginawa kundi kumain, humilata at magpa-cute sa kanilang fur parents. Ang hindi kasi alam ng marami, maliban sa hatid nilang good vibes, ay may taglay pala silang extraordinary senses na kayang makaramdam kung may paparating na sama ng panahon. Kung paano nila ito ipinapakita, tutukan sa Expert's Opinion Report na ito.
Nararamdaman ng mga alaga nating aso at pusa kung may paparating na sama ng panahon o bagyo. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang mga pandama o senses. Ayon kay Dr. Lizzie Ewens, isang feline medical expert, kumpara sa tao, may kakayahang mas maagang malaman ng mga pusa kung may paparating na sama ng panahon dahil sa kanilang sensitibong ilong at tenga. Pero paano nga ba ito malalaman? Ang biglaang pagbabago raw ng kanilang ugali ay posibleng nangangahulugan na may bagyong paparating. Kabilang narito ang kapansin-pansing pagiging iritable ng mga ito o hindi mapakali at walang tigil sa pagngiyaw. Isa rin sa mga senyales na ipinapakita ng mga alaga nating pusa ay ang paghagod sa kanilang tenga at ang walang tigil na pagdila nito sa kaniyang balahibo na posibleng dulot ng pagbabago ng atmospheric pressure sa paligid. Ayon din sa pag-aaral, ang aso naman ay mayroong 100 milyong receptors kung saan may kakayahan silang maamoy sa hangin kung may paparating na sama ng panahon. Kumpara rin sa tao, higit na mas matalas ang pandinig ng mga aso, dahilan upang marinig na nila ang kulog kahit nasa malayong distansya pa lamang ito. At kagaya ng pusa, nagpapakita rin ng mga senyales ang aso, tulad na lamang ng pagkagat sa kanilang paws o paa, hindi mapakali, nagtatago sa mga blankets o sulok, whining, maging panginginig at paglalaway. Sa ganitong mga pagkakataon, paalala pa rin ng mga animal expert o maging mga fur parent na panatilihing kalmado at safe ang ating mga alagang aso at pusa tuwing may paparating na sama ng panahon.
Looking for isang kaibigan. Sa dami ng tao sa mundo, may iba pa sa atin na nahihirapan maghanap ng bagong kaibigan. Pero alam niyo ba na hindi lang pala sa tao ito nahahanap? Ayon kasi sa Department of Agriculture, ilan sa mga insekto na kinatatakutan natin ay maituturing din pala na friendly creatures. Kung sino-sino sila, tutukan sa Expert's Opinion Report na ito.
Kilalanin ang ating friendly creatures sa palayan. Alam nyo ba na itinuturing na kaibigan ang ilan sa mga insekto na nakikita rito tulad ng gagambang pari, tigreng salagubang, tipaklong sa kaparangan at berdeng atangya? Ang tanong, bakit nga ba? Kinakain kasi ng mga ito ang mga pesteng gaya ng plant hopper, leaf hopper, caseworm, whirl, maggot, stem borer adults, large butterfly at mga tipaklong. Samantala, ang mga tigreng salagubang ay may kakayanang kumain ng mga larvae ng leaf holder ng 3 hanggang 5 kabawat araw. 7 hanggang 10 itlog o nymphs naman ang kaya ng berdeng atangyang kainin kada araw. Paliwanag ng Philippine Rice Research Institute, kinokontrol kasi ng mga insektong ito ang pagdami ng mga peste na sumisira sa mga kapalay sa pamamagitan ng pagkain sa mga magulang at maging sa mga itlog nito. Sa katunayan, sa unang 30 araw ng pagtatanim, sila naglilipa na sa ating mga palay. Hinihikayat naman ng Department of Agriculture na dagdagan ang pagtatanim ng mga halaman upang mas dumami ang mga kaibigang kulisap. Dagdag pa ng ahensya ang pagtatanim rin ng mga bulaklak gaya ng cosmos, marigold, sunflower at zinnia ay nakatutulong din sa pagpaparami ng populasyon ng mga insektong ito sa pagbalanse ng mga tanim na palay. Ika nga nila, ang mga kaibigan ay dapat na pinapangalagaan. Kaya naman nakikiusap ang ating mga magsasaka na iwasan ang paggamit ng mga pesticide sa loob ng 30 araw para sa mas balanseng ecosystem.
In case you missed it, Setyembre na naman at ngayong Pasko na naman sa Pilipinas, paniguradong kabi-kabila na naman ang mga magaganda at nagniningning na Christmas lights sa paligid. Pero para sa mga taong may astigmatism, pasakit at pagsubok ang hatid ng mga ito sa kanilang paningin, lalo na tuwing sasapit ang dilim. Ang lahat ng dapat mong malaman sa astigmatism, tutukan sa Expert's Opinion Report na ito. Malapit na ang Pasko at nagniningning na naman ang paligid dahil sa makukulay na Christmas lights. At kung marami ang excited dito, meron din namang napapakunot na lang ang noo dahil sa pasakit na hatid nito, lalo na sa mga taong may astigmatism. Pero ano nga ba ang astigmatism?
Astigmatism means distorted yung vision ng patient because yung cornea niya, which is the front part of your eye, this should be actually very round.
Pag may astigmatism ka, irregular yung korte ng cornea mo. It's a little bit, instead of parang round na round siya, medyo parang oval, parang football ang korte ng mata mo.
Oval. Sa madaling sabi, kapag may astigmatism ang isang tao, iba-iba ang grado ng kanyang mata sa iba't ibang anggulo dahil hindi sumasakto ang liwanag sa retina, kung kaya lumalabo o nagiging distorted ang paningin, na siya namang nagdudulot ng pananakit ng mata at ng ulo. Pero pagtitiyak ng eksperto, may mga paraan naman daw para malunasan ito, tulad ng corrective lenses o sa pamamagitan ng operasyon.
And you could only correct that by lenses, either spectacle lenses or contact lenses. May contact lenses na specialized for astigmatism.
Specialized for astigmatism.
Or if you're old enough, you could have the LASIK surgery done on it para matanggal yung astigmatism mo.
Sa tulong ng corrective lenses ay nare-refocus ang liwanag na pumapasok sa retina para luminaw ang ating paningin. At kung LASIK surgery naman, nire-reshape nito ang cornea para sumakto sa direksyon ng liwanag. Paalala pa ni Dr. Hans, agad na magpakonsulta sa doktor kapag may sintomas na ng naturang sakit dahil hindi permanente ang prescription lenses para sa isang taong may astigmatism, lalo na kung agad itong maaagapan bago tumuntong sa edad na 21. At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan din namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, para sa DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay tayong matuto dito lang sa Expert's Opinion.